Sa video na ito ay magmumotor tayong muli patungo sa Baguio City. Meron tayong pupuntahan na maganda at abot kaya na private staycation cabin. Ito po ang The King's Cabin. At ang isa sa nagustuhan namin dito ay meron nga din silang mini Sagada vibes na pasyalan na siguradong magpaparelax sa inyo. Di pa po crowded ang lugar na ito. Tamang-tama para sa mga gustong takasan ang ingay ng lungsod at makakonekta sa kalikasan. Dito nga pala tayo dadaan sa safest way paakyat ng Baguio, lalo na sa panahon ng tag-ulan, ang Marcos Highway. Mas mahaba lang po ang ruta na ito kumpara sa Kennon Road, pero ito ang isa sa pinakaligtas na ruta paakyat ng Baguio City sa panahon ng tag-ulan. Kaya tara, sama kayo ulit sa biyahe natin. Let's go!
Good morning, time check, turn ten thirty-nine A M Nandito na tayo sa Rosario, La Union. So, ayan, punta tayong Baguio via Marcos Highway. Ayun, doon sa kaliwa natin, doon yung exit ng T P L E X. So, kung naka big bike ka, mas mabilis ka makakapunta ng Baguio. Ayun o, T P L E X. So, tayo ngayon, dahil sarado po ang Kennon Road, dito po tayo dadaan sa Marcos Highway. Kasi meron ngayon parang part sa may Camp two ng Kennon Road na parang may gumuho o nasira. Kaya sarado muna ito para sa repair. At ito pong Marcos Highway, eh, mula dito sa Rosario, La Union, may habang tinatayang forty-seven kilometers yung magiging biyahe natin papuntang Baguio. So mas mahabang ruta po ito kumpara sa Kennon Road, pero mas ligtas ito lalo na kung maulan. Kasi sa Kennon Road, pag maulan, mas madalas ang pagguho ng lupa sa mga bundok, landslide. Ayan, wow. Hey, yung view. Bukid rin dito. Tapos yung bundok. Ayun, oh. Ang kapal ng ulap doon sa ibabaw ng bundok. Ayan, oh. Parang nagsisimula ng bumaba. <laughs> So, tumidilim. Parang naghahakot siya ng ulan. Nandito pa rin tayo sa Pugo, La Union. At kakanan na tayo dito. Ayan, meron ditong parang maliit na rotonda. Ano may nakalagay yung Agoo, Pugo, Baguio. Dahil Baguio tayo, dito tayo sa kanan dadaan. Let's go. Yung kalsadang dadaanan natin medyo paahon na.
Ayan. So dito, medyo lumalamig na yung singaw. Ayan. Tsaka napansin ko rin dito, ayan, maraming gawaan ng mga furnitures dito sa part na to ng Pugo, La Union. Ayan, so ito daw yung boundary ng La Union tsaka ng Benguet. So ngayon, nandito na tayo sa Tuba, Benguet. Ayan. Pero may nakalagay dito, oh, welcome to Baguio City, Mang Inasal. <laughs> City of Baguio. Na, pero sabi ng mga lokal na nakausap natin dito, itong part na to, Tuba, Benguet pa. Ayan, so umaambon-ambon, sana wag naman lumakas. So let's go. Sama pa rin natin, syempre. Sama natin sa adventure natin hanggang sa Mount Pulag. Lodi Bro, Unico. Ayan. Ayun. Nandito na tayo sa Tuba, Benguet. So umaambon-ambon ng konti. Pero mahina lang naman, manipis lang. Tapos tumitigil din. Ano, ganyan lang hanggang makarating tayo sa tutuluyan natin. Medyo malamig na. So ito, ito yung ano eh, ahon na parang pa horseshoe. Pag ganyan yan, payo yan eh. Ayan oh. So, nandito pa rin po tayo sa Marcos Highway at eto na nga. Inuulan tayo pero hindi naman kalakasan. Ito, matarik tong ano na to, kurbada na to. Oh. Paangat, tapos kurbada. O may ano dun ah, parang eh, waiting shed. Cordillera Eagle Region three. Eagles Deck and Park soon to open. Oh, ganda yan ah.
Yan, so patuloy pa rin yung manipis na ambon. At ayan, nakikita nyo. Ayan, nakikita nyo yung fog, oh. Umaangat mula doon sa bangin yung makapal na fog. Ayan, so nararamdaman ko na. Palamig na ng palamig lalo. Ayan, so mga suki, wala namin choice ni Unico. Biyahe na kami kaysa abutin na kami ng dilim dito sa Tuba Benguet. Kung malapit naman na tayo sa Baguio, sa tutuluyan namin eh. Mga forty minutes na lang. Sa Baguio King's Cabin. Yun. Lamig mga suki. Sana bukas ng umaga di na siya umuulan kasi bukas ng umaga mabiyahe pa kami ni Unico papuntang Babalac. Makapal yung fog ah. Oh. <laughs> Grabe, sarap paliparan ng part na to, oh, ng drone, no? Kaya lang, wala, maambon eh. Pero try natin tumambay. Try tayo saglit, baka pagbigyan tayo ng magandang panahon. Mapasadahan man lang natin kahit konti. Konting lipad. So dito, Tanaw sa Alang. Tambay mo tayo dito. Ayan, so dito tayo ngayon sa Tanaw sa Alang. Ayan. So, inom muna tayo ng Batirol. So yung, ito yung purong dark chocolate. Tapos yung pampatamis niya, balikot siya, te. Balikot siya. Ayan, ito yung ilalagay natin na pampatamis. Ayan, balikot siya. Ayan, so madadaan kayo dito sa Marcos Highway bago dumating ng tunnel. Kape muna kayo dito, minom kayo ng hot chocolate. Ang ganda ng view dito. Yun nga lang ngayon, wala tayong makita kasi nag-uulan. Ayan, ang kapal ng fog. Yun, so wala, ayaw talaga tumigil ng ulan. So wala kaming choice ni Unico, kundi bumiyahe na papunta doon sa bahay na tutuluyan namin sa King's Cabin. So andito tayo sa Tanaw sa Alang. Minom tayo dyan ng hot chocolate kanina. Ayan. Wala tuloy tayong drone shots dito.
Ayan, so grabe ang solid ng view dyan sa may Tanaw sa Alang. Diyan tayo nagbaka sakali na baka tumila yung ulan habang umiinom tayo ng dark chocolate nila. Sobrang lamig, tsaka wala, ayaw talaga tumigi, tumila ng ulan. Nagbaka sakali kami ni Unico na baka titila yung ulan. Mapaliparan natin ng, road, ng drone dito. So hindi. So try natin sa Sunday pagbaba natin kung abutan natin ng maliwanag pa at walang ulan. Doon natin paliparan yung lugar dito. Yan, so malapit na tayo doon sa may tunnel. Dito sa may Marcos Highway. Tapos ang biyahe natin papunta sa tutuluyan natin sa Baguio King's Cabin, thirty-eight minutes pa. So time check, four forty-five P M So mga before six na kami darating doon. So padilim na. Kaya sabi namin, so tara na, ano na tayo. Abutin na tayo ng dilim. Yan, lamig. Ito rin tunnel ng Marcos Highway. Ayan. So sayang talaga. Wala pa akong drone shots dito eh. Woo! <laughs> Sino tayo konti. Hindi gaanong ma-echo kasi may mga butas-butas siya. Hindi kagaya dun sa Kaybiang kasi. Yung tunnel dun eh sarado talaga. Tsaka ang haba nun. Yan. So, dadaan tayo dun sa tulay. Yan. After ng tunnel, labas tayo. Yung tulay, maganda rin yung tulay na yan. Solid. Yan. Buti na lang. Iba tayong kapote. Pati yung sa paa natin, ayan. Meron siyang ano, kapote rin. At buti na lang meron tayong Freedconn intercom. Kasi hanggang ngayon may mic tayong nagagamit pag ganyan umuulan. Ayan, so dito na tayo sa tulay. Dito sa may Marcos Highway. After ng tunnel, ito yung ano, bridge na mataas. Grabe, ganda sana dun, oh. Grabe, malakas na yung, lumalakas yung ulan. Buti na lang, maganda-ganda yung ano, maganda-ganda yung raincoat na gamit natin. So search nyo sa Shopee, Adventure Kapote. Nasa four hundred plus lang siya. Alright, let's go! <laughs> Woo! Ang sarap magmotor kahit umuulan. Yung, yung bahay po na tutuluyan natin, yung Baguio King's Cabin. So sabi ni sir, five minutes lang daw yon mula sa mula sa Mines View. Ayan, so malapit lang din. Woo! <laughs> It's been raining in Baguio, hindi ka ba nilalamig? <laughs> Ayan.
Rainy ride dito sa Baguio. Pero enjoy pa rin naman kasi ang lamig, ang sarap, no? Baguio feels pag umuulan. Eh, malamig talaga. <laughs> Kamay ko medyo nag-aano. Ayan na, The Mansion, no? The Mansion! <laughs> Woo!
Ayun mga suki, matapos ng ating mahabang biyahe at medyo inulan tayo. Hindi pala medyo, inulan talaga tayo. Eto, narating na natin itong tutuluyan natin. So, Baguio King's Cabin dito sa Baguio City. Napakaganda ng lugar na to. Tignan nyo naman. May libre pang coffee maker. Pwede daw gamitin lahat yan. May coffee shots, may honey. Yan. Ang ganda ng ambience dito. Tignan nyo naman itong lugar na to. May wifi, may Netflix, may malaking T V. Ang lambot ng sopa dito. Ay, grabe. Nawala yung pagod ko nung pag-upo ko dito. Whew. Solid. Tignan nyo naman. Baguio King's Cabin. Thank you very much sa uh, free staycation namin dito. Napakaganda. So, gabi pa lang yan. Pero dumating kami kanina, medyo maliwanag pa. Grabe yung view dito. Tanaw mo yung taas ng Mines View. Sobrang solid. And good morning. So, ito yung tinuluyan natin pag umaga. Grabe yung view dun. Umaangat ko. Nagsisi of clouds yata doon sa harap. O, tingnan mo. Dun, oh. Ganda. Tapos, pakita ko sa inyo yung second floor. Ayan. Ayan. Dito natulog si Unico. Doon ako. Eto, may sofa bed pa dito na pwede mong ano, ilatag. Tapos, ayan, kita mo yung pinto. Kita niyo yung pinto na yan. Paglabas natin dyan. Napakaganda ng tanawin. Wow! <laughs> Woo! Grabe yung fog dun, oh! Oh! <laughs> Solid.
I ain't afraid of the dark. 'Cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar. No, I ain't afraid of the dark.
I don't mind the rain, bringing life back. We can breathe again when dealing with the pain. No, I don't mind the rain. And ooh, that's the way it goes.
Mula nga dito sa Baguio King's Cabin, eh kailangan mo lang maglakad ng halos limang minuto at mararating nyo na ang kanilang mini Sagada vibes na pasyalan.
At ito, may nakikita na naman akong hanging bridge dito. So, pangalawa na to. Kasi kanina, dun sa may taas, may nakita rin akong hanging bridge. Kaya lang, hindi kami doon dumaan. Ayan. Oh. Kung makikita natin, ang linaw po ng tubig na dumadaloy dito sa hanging bridge na to. Maalog, oh. <laughs> Ayan, so baba muna tayo dito sa ilog na sinasabi ni Sir Dante na kids area. Kumbaga, kid-friendly siya. Kasi yung daloy ng tubig dito, ayan, mahinahon lang. Diba? Tignan nyo ang linaw ng tubig, oh. Ayan, sabi nga ni Sir Dante kanina, noong araw daw, yung mga tao, ito, iniinom daw nila to nung hindi pa uso yung mga mineral, mineral water. Ayan. So, ramdamin natin yung lamig ng tubig. <laughs> Ho, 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 ho. Ice cold ah. Ang lamig ng tubig, oh. Tsaka napakalinaw. Woo! Ang linaw ng tubig. Ito, mukhang medyo mababasa yung short natin. Ito, oh. Diba? Kaya nga. Ganda. Solid, oh. Kadadaan lang natin doon sa isang hanging bridge na medyo maliit. Nakita natin yung ilog na medyo mababaw na pwedeng liguan ng mga kids. After nun, ito, meron na namang isang ilog dito. Ayan. Hanging bridge uli. After ng isang maliit na hanging bridge, meron na namang isa pa na hanging bridge dito. Ayan, oh. Ay, si Unico nasa kabila. So, medyo makipot lang itong hanging bridge na to. Tsaka gumagalaw-galaw. Dito to sa may Baguio, Sitio Gold. Woohoo! Grabe, ganda rito, oh.
Tawid tayo hanggang dulo. Ayan. Woo! <laughs> Alog-alog oh. Tignan natin, tignan natin kung anong meron doon sa tignan natin kung anong meron doon sa kabilang side. So ginawa daw ito para direkta na makakatawid yung mga farmers na may tanim dito sa kabilang bundok instead of going around the mountain, di ba? Instead na umikot pa sila sa kabilang bundok. So dito, dahil may hanging bridge, diretso na sila. Makakatawid na sila dito sa kabila. Yun, tapos na tayo mamasyal dito. Nasabi ko nga, sabi ko kay Sir Dante, parang nasa Sagada dito ah. May tawag nga daw ng mga turistang pumupunta dito, Mini Sagada. Eh, yun ang pakiramdam mo dito, malamig, daming pine tree, may hanging bridge, dalawa agad magkasunod, may ilog. Eh no, sobrang linaw ng tubig ng ilog nila. Panalo dito. Ito yung gusto kong Baguio feels, hindi yung Baguio feels na crowded, maraming tao, siksikan, traffic. Dito, nature feels talaga. Hindi traffic papunta dito eh. Tapos, hindi crowded, di ba? Makapag-relax ka talaga. Connect with nature. Solid. Grabe. Panalo dito.